Kita nyo to guys. Look at this. Bahay ng bee. Wow. Dito sa may garden ko. Matagal na hindi ako makapunta dito kasi nakita ko may lumilipad. Ito na, oh, ang dami niya. three, six, seven, eight. Nagre-create sila ng maraming maraming hedge. Ulala, ito. Nakat ko na. Ganito guys, oh. At ang lumilipad ay dilaw at itim. Ano sa palagay nyo guys? Sigurado mangangagat sila pagbalikan, kaya kailangan ko i-clear up tong garden ko. Taran. Ganito yun guys, oh. Kaya hindi ako <laughs> makakapunta dun sa likod. Ayan, oh. Kita nyo. Nagki-create na sila ng, ewan ko kung ano to. Ang dami nila kanina. twelve. Grabe. Pinapalaki nila to guys. Oh, two, four, six, eight. Wala, baka mabuka, mabuka ka siya at may lilipad-lipad. Tapon na natin guys. Yun lamang. Thank you. Bye-bye. Kakatakot. Ito yung pinang-spray ko guys. Eucalyptus. <laughs> Sila nang in-sprayan ko kaysa ako ang injikan nila. Ano sila? Siniswerte? No way. Sakit kaya nun. May karayom. Hmm. Hmm. Salamat dito. Tandaran-daran. Kita nyo to guys, gustong pumasok sa loob ng bahay. Dandaran, ayaw ko siyang papasukin kasi alam ko ako'y kanyang injeksyonan pag siya'y makapasok dito. Dandaran, daran, dyan ka lang. Dyan ka lang, dito ako. Toink, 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 toink. Sinisilip-silip niya ako guys. <laughs> Sisilipin ko din siya ah. Bakit? Siya lang bang may gana? Ayan oh, tinatadyak, tadyak, tadyak, tadyakan niya. Ang ano, ewan ko, naghahanap yata ng makaon. Dandaran, daran, dandaran. Halika na dito. Ba't ka nakatambay dyan? Ayaw niyang umalis dyan. Kasi dun sa taas yung bahay ng aha, honeybee before guys, yung sa gitna ng aircon. Ngayon, parang naghahanap na naman sila ng kanilang ano, mabahayan.